Magandang umaga, mga chikoy. Ito, may panibagong video naman tayo. At ito guys, nandito tayo sa atbang sa bahay ni Sobrevega, guys. Hinintay ko siya kasi siya yung kasama ko mamaya sa ROTC. Yan.
More moments later.
Mahigit isang oras na, no, ay 2 oras na pala nakalipas. So break time namin ngayon at yun, nagdo-donate sila ng dugo doon. Yan, donation ng blood doon. Yan, first day of ROTC naman, guys.
The next day.
So ikalawang araw na natin, no. At ito, nagpa-ID ako, mga chikoy, nagabihan ako. Yan.
1 hour later.
Yan, nagabihan ako kakahintay ng ID ko. Almost 5 hours ata yung hinintay ko dito. At ito, 30 minutes later. Yan. At saka 20 minutes later. So ito, mga siguro mga 7 PM na to. Yan, pumasok na ako. Yan. Sara yung pinto. Yan, ito, upo-upo na ako. Pipila ulit. Yan. Pala yung sling and ID, guys. Yan, pila ulit. Ika-6 na ata. Ito, 7:12 PM na. Yan. Yan pala yung sling, guys. Ganyan kadami, guys. Yan na rin, no. Pumasok na rin yung isa naming kasama. At saka ito pala yung ano ko. Yung resibo ko. Yan, 300 pesos po yung ID, guys. Yan. Yan na, malapit na tayo. Apat na lang. Tingtis na lang. Yan, ikatatlo na ata tayo. Yan, ikadalawa na rin. So, malapit na malapit na talaga. Dalawang tao na lang hintayin natin. Yan. Ito pala yung resibo ko, guys. 300 yung binayaran ko. At ito yung ano ko. Yan, third place na, third place in the line na. So, ikatatlo na. Yan. Yan pala yung machine, guys. Paano? Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Sa ID yan. Yan yung gumagawa ng ID. Yan. Ito, nilagyan niya na ng ano, para gagana ulit. Yan.
Sara natin. Sara niya ah. Ito pala yung number ko guys at yung address at saka purok namin. Iniris ko pa sa kasi kanina mali kanina yung sa name na mali. At ito pala yung sa likod na mali yung pag-type ng name ko kanina. Yan. <laughs> Nasa huli yung tama. Nasa unahan yung ano, tama. At ito no, next na tayo. At sikasika na ako mga chikoy. Yan. Ito na yung mga resibo ko. Yan, si Ivan James Ginto yan. Dating classmate ko pag grade 6. Dito, hinawak-hawakan ko na. Yan, nagpa-picture na siya. Dahil ako na ang susunod. Yan.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Ito na pala ang ID ko no, at natapos na rin tayo. Nagabihan tuloy tayo. Yan. Gabihan tayo dito sa Ramon. At ito, nasa labas na ako, 7:58 ang paglabas ko. Hanap ko yung motor kasi sobrang dami dito. Yan. Ito pala yung motor guys. Bye bye. Salamat sa panonood. At ito na pala, ano na tayo. Bye bye.